Pupunta sa batasan. Parang bawal naman yun, di ba? Kasi asa malayang bansa pa rin tayo. Hmm. Diosdado Silvano, punta ka rito sa Davao, maraming shabu. Abay, isumbong mo yan sa ano, isumbong mo sa mga kapulisan yan, kung talagang marami dyan. Oh, isumbong mo para mahuli. Yun ang kailangan natin. Oh, kung talagang maraming shabu dyan, isumbong mo para malaman natin, mahuli natin.
Sabi ko kanina dyan, Sir Parak,
Diba?
punta siya ng Davao.
So ayan, lumabas na po si ano, lumabas na.
Hulihin niya yung tinitingnan niya yung ano, sabi niya maraming shabu. Punta siya sa Davao para alam niya.
Hindi natin alam kung anong uh, mangyayari.
Prove niya mayroon shabu sa Davao.
Lumabas na po yung kaibigan natin.
Yan ang kaibigan natin vloggers guys.
Ayan, nandito na.
Oh, hinuli siya guys.
Itatanong po natin kung ano po yung uh, nangyari. Tol, okay na?
Hinuli siya sa ano sa EDSA. Biyernes ba naman.
Okay na, Tol?
Matutulog ako, Lunes pa ako lalabas.
Anyari? Anyari?
Ito ang ating kasamahan vloggers channel
May warrant ka? Anong kaso? Warrant of arrest. Ah, tara.
one six five, ah, one five, one six, ano, one three seven.
So ayan, mismo narinig, narinig nyo sa vlogger, may warrant of arrest yung vlogger natin.
Hmm.
Anong kaso, bay?
Bouncing check.
Oh, si Jack, kanino? Alin?
Hindi ko rin alam. Eh, may kanila yung warrant.
Gawa-gawa na naman ang may warrant ha?
Anong warrant, tol? Anong warrant mo? Tinatanong ng ano?
Para saan?
B P twenty-two, bouncing check.
Bouncing check?
So,
Ah,
Bakit ngayon lang lumabas?
tapos, hindi, personal check yung sa akin eh.
Personal check?
Ang nakasulat doon,
Oo.
I love ninyo yan, ha?
ah, company.
I love ninyo yan.
Oo.
Company, tapos, walang, pero yung nakapayable, wala eh, no? Wala. Nag, lumalabas kasi pag P P twenty-two, it's People of the Philippines against.
Against you.
Oo.
Kayo.
Kita mo, naghahanap talaga ng ano, no?
Tapos, ang, uh, sir, mag ano yung date ng ano, release ng warrant?
Pwede ba mabasa, sir?
August, August twenty, ah?
Sir?
August sixteen, twenty thousand, ah, twenty twenty-four.
Sir? Sir, may nagtatanong, pwede mo daw mabasa yung warrant?
Pwede ba, sir?
Ay, hindi po. Ay, thank you.
Dapat di ba binabasa ko yun?
Sa kanya lang, sa kanya lang po.
Yeah. So,
Sige, salamat, sir. Opo. Sige, sir, tuloy mo.
ah, uh, ang yung ang question lang is kung August sixteen, twenty twenty-four, anong petsa na ngayon? Tapos ano naka-address yung ano? Ang address ng opisina is uh, Uniwide.
Caloocan. Uniwide?
Uniwide. Eh
Wala lang wala yun, ah.
hindi ko rin, oh, hindi ko rin. Pangalan mo, sir. Oh, pero pangalan ko.
Pangalan mo.
Oo, pero pangalan ko.
Pero totoo naman kaya.
Eh, be-verify daw nila, kaya nga kailangan ko sumama.
Oo.
I-verify nila. So ngayon, alanganing oras, syempre, hindi na makalabas ng ano, ng kulungan. Kulong ako ng ano, ng hanggang Lunes, hanggang mapiyansahan ako.
Warrant of arrest. Tapos wala kang ano, bouncing check.
Ay, hindi. Y- yun nga kasi kung pero, pero hindi na nila ako ma-verify kung
Vouching check daw siya guys ang kaso ni
kaya, kaya naka-retain, ma- madidetain talaga ako for today.
Uh,
Saka bakit?
yan ang ating
sir, sir, may yung uh, warrant of arrest sa'yo, alam mo ba yan na nangyari sa'yo? Ginawa mo ba talaga yan?
Hindi.
Kita mo?
Hindi mo ginawa?
O, kita niyo? O, alam na kung sino may gawa niyan.
gawa-gawa lang yan.
Magkano yung ano, presyo? May nakalagay ba?
Magkano presyo ng bouncing check?
May nakalagay ba na presyo?
Wala ring, wala ring nakasulat na pagkano ang pumutok, pero ang piyansa is two thousand pesos.
Oo. two thousand pesos? Eh, hindi ka makakapagpiyansa ngayon kasi Biyernes na.
Yun ang piyansa.
Lunes na.
Oo, gabi na.
Hindi, wala nang ano eh. Sarado na eh, office.
Pwede picturean mo.
Lunes talaga.
Grabe naman niya.
So ayun, narinig nyo po ha.
Paano
Bouncing check.
Kunin niyo yung ano niya.
tatawagan yung asawa ko?
Vouching check.
Kunin niyo yung lahat ng gamit niya.
Yung mga cellphone.
Wala na kayong ititira. Pati yung lahat ng ano niya.
Saan ka naman dadalhin, kuya?
Kunin niyo na lahat.
Kuya, saan ka naman dadalhin?
Hindi, dapat sumama kayo doon. Sama, kailangan samahan niyo.
Samahan nyo na lang.
Hindi pwedeng siya lang. Hindi pwede.
Sir, hindi kami magkarinigan eh. Oo, sir.
Kuhanin mo yung mga ano mo, lahat yan, kuhanin mo.
Bakit nandito sinerve yung warrant of arrest?
Oo.
Bakit sa bahay niya hindi sinerve?
Oo, iwan ko nga.
Unfair naman po
Oo.
Nandito siya eh.
yata.
Bigla lang nandito.
Sobrang unfair. Sobrang unfair.
Sige, sir.
Wala sa unas yan eh. Wala sa ayos.
Kuhanin niyo lahat yung gamit niya.
Iniwan ko na yung cellphone ko.
Saka dapat sa bahay niya.
Wala na, hindi pwedeng wala kang ititira dyan.
Sa anong address niya? Bakit nandito?
Pwede yan, pwede yan.
Wallet, wallet ko, sir.
Hindi, hindi pwede ibigay mo sa kanila.
Basta makita ka nila kahit saan.
Ate wallet?
Oo.
Sige na, kami na bahala.
Para sure.
Akin na wallet mo. Dali na.
Hindi pwede wala kang...
Sinauna Friday, no? Sila tuso tayo.
Sige, sir. Ano, uh, sunod na lang kayo, no? Sige, sir.
Grabe, alam mo, this is ano talaga, napaka...
Nagagalit mga tao.
Maniwala ka sa akin, lahat ng gamit mo ibigay mo sa kanya.
Oh, di ba kung mayroon totoong kaso yan, hindi ganyan ang kanyang ano galawan.
Hindi pwede, iwan mo lahat yan.
Tumatawa pa nga eh.
Wala sa ayos yung ano na yan. Tamo, Friday.
Hindi pwede.
Wala.
Lahat ng gamit mo ibigay mo.
Bigay mo na lang din.
Frame up lang yan ginawa kay
Uy, vlogger, alam niyo yan, ha?
Hmm.
Eh, ano mo yung lahat ng gamit mo, iwanan
Saan kayo dadalhin?
sa ating kababayan na vloggers.
mo sa kanila. Hindi pwede kang mag...
Sa Makati po, sa Makati sir.
Frame, frame up lang yan.
Makati.
Saan, saan? Mga natin. Hindi, dadalhin mo ako sa Makati.
Hindi pwede kayo.
Sa istasyon.
Saan ang station? Saan ang station?
Saan station?
Doon kami mag-rally.
Kailangan yung samahan, huwag niyong iwan to.
Ah, sa Eastwood.
Kailangan yung huwag...
Malapit lang dito, sir. Sa may Libis.
Tara na, doon tayo.
Hindi, pero hindi kasi kailangan talaga maklear kung saan, saan siya dadalhin. Hindi po pwedeng iwanan niyo to.
Wala nang bail.
Sir,
Okay na, okay na.
Lahat, asan yung mga ibang gamit mo?
Ha?
Iwanan mo dyan.
Oo, oh, pinasa.
Check, check. Tapos wala naman bouncing check.
Bounce, bouncing check, kaso hindi niya alam na wala daw siyang alam doon. Uh, sabi ng vloggers natin.
Oo, free up lang yan.
Si Kuya Nelson ito, ano, channel channel one six seven.
Sir, pwede kami sumama?
O, yung channel one six seven.
Hindi pwede kayo magpaalam. Sasama talaga kayo. Hindi pwede.
Ah, sama kayo?
Hindi, hindi pwede. Magpapaalam pa kayo. Sasamahan niyo sa kahit saan.
Hindi, hindi. Sa sakay kayo sa akin.
Oo, sasama kami. Lahat, lahat, sama. Tara na, lahat tayo. Sasama tayo. Hindi, walang maiiwan.
Trabaho lang yan, tama, tama. Trabaho lang yan kay sir.
Pwede yan ito.
Ayan nyo si sir, trabaho lang yan.
Wala na, walang batas sa Pilipinas.
Sige na, kayong dalawa ni Lenzo.
Samahan nyo, samahan nyo, te.
Yung gamit ano, yung...
Station, uh, Station twelve, ha, dito sa
Eh ano mo, kailangan ano, mag-iwan
Quezon.
Eastwood, ah, sa Libis.
ka ng ano, saan yung mga ibang gamit mo?
Ah, sakop po ng Quezon City.
Mabuti na yung nakakasiguro. Alam ko yung mga ganyan klase.
May piyansa naman siya, dalawang, uh, dalawang two thousand, kaso nga lamang.
So, nakita ko pala yung, yung nakaraang Biyernes, yan ang gamit niya ng ano eh.
Alam mo, alam mo, ako, me, me, hindi ano, alam ko may Eh, ayoko lang magsalita.
Yan. Yung nakaraang Biyernes, nakita ko pala to. Ayan.
Pwede kayo sumunod.
Samahan nyo na lang.
Pwede kami sunod. Sige, sige, sige.
Ayan.
So, ayun na po mga kababayan ko, ano?
Ayan na mga kababayan.
Ah, uh, bali, sasamahan na, samahan nila.
Vouching check ang ano niya kababayan, ang ating kasamahan vloggers.
Sunod kami dyan, te. Sunod kami. So, ayan na po mga kababayan, no?
Vouching check.
Oh.
So may, may sumama sa kanya. Hindi man nila yan pabayaan. Kasi magpunta mamaya si Sir M J.
Tatrabaho lang po yung ating uh, pulis mga kababayan, ano? So, ayan na.
Ayan.
Mm.
Punta mamaya si Sir M J. Punta niya daw.
Umalis na po mga kababayan ko, nandun na.
Umalis na siya. So mga kababayan ko, ingat kayo dyan.
Ah, nandun na. Ah, dali po si uh, Kuya Nelson, Channel one six seven, mga kababayan, sa Station twelve.
Mm. Kuya Nelson, Channel one six seven ang kanyang channel. Ayan. Ayan, dami tayong mga kababayan vloggers dyan sa EDSA.
Station twelve po, no? Station twelve siya dadalhin. No. Mm.